Makakasama po natin ngayon si Miz Maria Antonia Bornas, Chief Science Research Specialist sa Phivolcs, upang magbigay ng update sa sitwasyon ng Bulkang Kanlaon. Magandang gabi po, Miz Bornas.
Magandang gabi po, Ma'am Pinky.
Ma'am, kamusta na po ang Bulkang Kanlaon ngayon?
Bali po, patuloy pa rin po ang ating uh, pag-detect ng mga volcano tectonic earthquakes sa bulkan. Kahapon po, uh, sa loob po ng twenty-four oras, nakapagtala po tayo ng karagdagang three hundred thirty-seven volcanic earthquakes. No? At kanina po, mula po alas dose ng umaga hanggang alas dose ng tanghali, ay may karagdagang sixty-five na mga volcano tectonic earthquakes. No? Mahalaga po yung uh, volcano tectonic earthquakes. Sa pangkaraniwan po ay kaunti lamang yan, no? Not more than five V T earthquakes per day. Pero pag ito po ay dumarami, katulad po na nangyari dito sa Kanlaon, nagkaroon po tayo ng swarms, no? Yung kabit-kabit ng mga V T earthquakes. Ito po ay nakakabahala dahil maari pong ito po ay dulot ng pagbasag ng bato o pag, uh, uh, pag, um, pitak ng bato sa ilalim ng bulkan at nag, uh, na, nagsasaad po na nag, uh, gumagawa po ng pathway o ng daanan ng magma para po ito ay umakyat sa ibabaw po ng bulkan.
Mm-mm.
Ano? Uh, uh, in addition to that, sa dagdag po dito, nakapagsukat po ngayong araw ng napakataas na uh, konsentrasyon ng sulfur dioxide. Pumalo po sa eleven thousand five hundred fifty-six tons per day ang nasukat po kahapon. Kaya naman po, uh, marami po tayong mga pamayanan, mga, mam, na mga community sa paligid po ng bulkan na nakakalanghap po ng mga sulfuric fumes at nire-report po ito sa atin. Ano? Uh, ito po ang pinakamataas na nasukat ng sulfur dioxide na ibinuga ng bulkan mula po nag, nang nag-umpisa ang instrumental monitoring ng volcanic gas sa Kanlaon noong two thousand nine.
So matagal-tagal na rin po na ngayon lang nakita yung gantong kadaming labas nitong sulfur dioxide. Ma'am, siguro uh, maganda pong malaman dito sa sinasabi niyong naging earthquake na more than three hundred the past twenty-four hours, ano po, pero yung twelve A M hanggang twelve P M ngayong noon ay pumalo sa sixty-five. Ang ibig sabihin ho ba nito ay this time maaasahang bababa yung volcanic earthquakes?
Ah, hindi po sa ganun. Ano? Kailangan po ay uh, banmanan po natin maya-maya dahil ang mga volcano tectonic earthquake swarms, pwede po yung uh, patigil-tigil, ano. So meron po tayo ka, nung September nine nung gabi hanggang madaling araw, tumigil po ito ng sandali, bandang alas dos.
Mm-hmm.
At, ah, nag-umpisa po ulit ito ng mga alas singko, no? So, ah, and then tumigil po ulit ito nung, ah, hapon na, no? Kaya po meron po siyang, ah, mga periods o mga panahon na parang tumitigil po, no? Kung aalalahanin po natin ang pagputok po ng Taal Volcano noong twenty twenty, meron pong mga buwan na tumahimik ang bulkan, no?
Opo.
Wala po siya masyadong, ah, earthquake activity bago na po ito pumutok ng tuluyan.
Opo. So yung ah, maganda din siguro po malaman sa inyo, ano ho ba yung behavior nitong si Kanlaon?
Ayun nga po, no? Ngayon, ang Kanlaon po mula pa po nang tayo ay nalikha bilang ahensya, ay hindi pa po ito pumuputok, ah, na naglalabas po ng totoong magma, yung bagong magma, no? Yung tinatawag po nating magmatic eruption. Hindi po katulad ng Mayon Volcano na maya-maya po, no? Um, in a few years pumuputok na, na, ah, magmatic eruption. Yung mga pagputok po ng bulkan, ito po ay tinatawag na mga phreatic eruptions lamang. No? Ano po ba yung phreatic eruption? Ito po ay sanhi lamang ng pressurization at pag-ipon ng steam sa loob po ng bulkan at ang pag-release po ng pressure na ito explosively. At ang nangyayari po, ang nadadala po na ash ng isang phreatic eruption ay mga luma na pong, ah, galing po sa mga lumang bato na nabasag nung pagputok, no? Iba po yung magmatic eruption, meron na po talagang magma supply sa ilalim na bago, at ito po ay maaring iputok ng tahimik, ah, katulad po ng nangyayari sa Mayon minsan, no, last year na lava flows.
Mm-hmm.
At pwede rin po itong iputok ng malakasan, yung explosive eruption, katulad po na nangyari sa Taal, no? Ang Kanlaon po, wala po tayong record ng magmatic eruption except yung ma-, napakaliit na nineteen oh two eruption na meron lang pong isang lava flow na dumaloy at napaka-sketchy o hindi po masyadong detalyado yung mga accounts ng eruption na ito.
Opo.
Kaya po tayo po ay nakasandal doon sa alam po natin sa geology ng bulkan na dominantly po ay composed of lava flows. At meron pong, ah, periods lang na nagkaroon po ito ng explosive eruption.
Okay, maraming salamat po sa inyo, Maria Antonia Bornas, Chief Science Research Specialist sa Phivolcs.